Hello! <laughs> So, kita niyo yung kilikili ko. Pinatubo ko talaga yan. Sinadya ko siyang hindi bunutin at hindi magbunot. Actually, naglagay na ako ng tawas ngayon. Laki na ng braso ko talaga. So, meron tayong products dito. And ngayon lang natin magagamit. Pasensya na po. Picture muna tayo. Okay, so nakapag-picture na tayo ng bonggang-bongga. Gamitin na natin ito. Meron pala siyang ganito. So, first time. Teka lang. Hindi ito nakakapagpaputi ha, ng kilikili. Pantanggal lang siya ng, siguro pag ganito natin. Sabi 5 to, ano to? 5 minutes to 10 minutes. Para siyang amoy ano, yung, amoyin ko na nga lang. Para siyang amoy, nasa salon ka, pero sobrang tapang nung nasa salon ha. Ito, mild lang. Mild lang. Amoy panghi. <laughs> Amoy panghi! So, tingnan nyo naman kung gaano kadami yung buhok sa kilikili. Tsaka at least ito, hindi siya masakit, di ba? So, next. Wait lang. <coughs> Tali ko yung buhok ko kasi baka sasawa. Sa puso ko ay ikaw ang laging nais na Ayan o, ang dami ko na talagang buhok. Medyo magaspang kasi naglagay ako ng tawas. Saka ko naisipan na gawin na to kasi parang makapal na eh. Oh, bak. Ang dami niya. Ganyan lang siguro yun. Diba? Papakita ko kung gaano kadami ang haba ng buhok ko. 5 to 5 minutes. 5 to 10 minutes. Depende siguro sa kapal ng hair mo. Actually, pwede din to siya sa legs. Ayan, ang ginawa yung sample sa legs. Pero, na ano ko na kasi yung legs ko na, tawag na to, na-shave ko na siya kanina. So, ito yung gamitin natin pang, ano, later. Okay, so, lagpas na yata 5 minutes, no? Kita niyo yung buhok sa side view. Ilang minutes na? 5 minutes na ba ako? Oh! Bakit hindi? Hala, baka kasi <laughs> pinawisan kasi ako. Nag-exercise. <laughs> At hindi natanggal. Baka dapat siya dry. Nabasa kasi. Ano? Teka lang, naka 5 minutes na ba ako? Ba't walang natanggal? <laughs> Wait lang, kalma. Gentle hair removal, smoothing skin naman siya.
Ayun o. Bawal ba ito mabasa? <laughs> Nabasa yung kilikili ko kasi hindi ako nag-aircon dito. At nag-exhibition, <laughs> nag-exercise. At hindi natanggal yung buhok. <laughs> Anong oras ba ako? Naka 5 minutes na ba ako? 28, 29, 30. Oh, 5 minutes. 5 minutes lang. Saktong 5 minutes. Wala natanggal. Ano to? Joke, joke, joke ba to? <laughs> Ano pa rin? Hindi natanggal. Mali yata paggamit ko. Hala, siya natanggal. Walang natanggal kahit isa. O bawal ba mabasa? Ano ba? Kailangan ba 10 minutes siya nakababad? Pinawisan ako kasi hindi ako nag-aircon, nag-exercise ako. <laughs> Napahiya ako dun ah. Gamitin natin to. Gamit na to. Ang dami kong N95 dito na ano na. So, gawa na tayo ng another vlog na to kasi kailangan ko na magtinda. At alauna na. Alauna na kasi aalis si mama. Wala nangyari. Eh, nandyan lang siya. Siguro sa susunod, dapat hindi ako mapawisan. Habang nagantay kasi nag-exercise ako. And alam ko legit naman siya. Legit yung pag ano ko. So, gawin na lang natin siya ulit.